Kuya, may hinahanap ka? Sige, hanapin mo na, dyan lang. Kung ano yun nasa video, doon lang yun. Doon lang yun, wala dito, doon banda, doon. Doon, doon, wala dyan, doon. Sa bangketa. Sa bangketa, sa bangketa. Sa bangketa. Ayun na, madami na sila. Nag-uumpisa, kaumpisa lang. Pangalan, kuya.
Andrea.
Baka may isa-shoutout ka, kuya.
Ano, shoutout na lang sa tropa ko.
Taga dito ka sa Tatalon.
Oh, yeah, dyan sa taas, oh.
Oh.
Hmm, sa labya.
Ayan oh, one thousand para sa naka sticker hunting.
Mga talabya.
Congrats, kuya.
Ya, sama mo naman kami dyan.
Thanks for watching.